So guys, meron na naman gustong humamon sa isa sa mga bata natin na isang undefeated na taga Kirino Street. Idol, sigurado ka ba sa sinasabi mo? Sigurado, boss. Tatalonin mo talaga siya? Oo, oh, boss. Baka paiyain ko dito yan. <laughs> Wala, ilogar eh. Logi tayo dito. So, Idol, kapag manalo yung kalaban mo, eh, ibibigay ko sa kanya tong sapatos na galing kay Coach Chico. Grabe, halos hindi pa nagalaw guys. Kung mapapansin nyo. Wala ka ba sapatos? Wala boss, nangiramdang din ako eh. walang sapatos, kaya deserving na mga bigyan. Kaso lang idol, kailangan mo talaga manalo eh. Oo ba? Pipilitin mo ha. Okay, mo ha. Ako pa boss. Ayong kaya mo yan. Sige, alang-alang sa sapatos. So idol, ikaw na bahala ah. Yes boss, ako oh, bahala boss. O, sige, undefeated. Sana hindi madungisan yung undefeated na ito. Bagong undefeated natin yan. Start nyo na. 7 lang. Okay, boss. Balagbagin mo na, boss. Okay, boss. Oo. 1-0. 1-0. Okay, boy. Sige, boy. Ah! Okay. Yeah. Ah? Dikitang muna. Dikitang ah. muna. Ah! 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 Right, ah. mo! Ah! Hey, hey, ah! Okay, okay. Bakit? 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 mo lang, Gab. Okay, ikaw na pa ala. I-gab kayo. I-gab kayo. Skillan mo lang. Okay, skillan mo lang daw. Oo. Oh. Oh. Sablayan, sablayan! Sablayan! Good! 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 good. good, good. Kamay good. na kamay! <laughs> Ulul! Okay na. Aray mo! Uy, baka, pag ilalabset mo yan, lilibri kita ang mag-inasal. Aray! Ano yun siya lang? Oo, oh, no! siya lang ililibri ko. Pag hindi, pag hindi mo siya pinahis ko, lilibri kita, promise. Bigyan ka. Bibigyan kita 250. Again, oh, good, good, good. Aray. Not it three. Wow! Oh, wow! oh, no! Tingnan niyo boss, tinilan niyo. Seven lang yung Uy! No, grogi, apat na lang. Ano kasi yung residente ng Kirino kasi boss? Oh, wow. Pinagbigyan lang natin. Depensa, depensa. Pensa ka, pensa! Oh, ay, tinaaso ni Gap! Alang-alang sa mga inasal! Sige, boost na yan! O, oh, titira, oy! Shooter yan, yan yan no. sa'yo! Oh, ay, sa'yo! Yan yan sa'yo! Yan sa'yo! Iwan, iwan! Talaban ba yan kung walang bitaw yan? Oh, Tignan mo, nakapang YG yan po! Oo! Uy, tinignan <laughs> tinig pa! Young Stana versus... Boss, merong kayo dyan shirt na pantanga! ha? Zom Z! Gen Z! Oh, Gen -Z. Ay, pasok yan, nyari sa inyo! Okay, bitaw! Asoy mo, asoy mo, boy! Asoy mo, boy! Asoy mo, boy! Shooter yan, boy! 1, 4, 1, oh. Lapit na, oh. Anis digab, Gab. Okay. Anis D, Anis D. Okay, boy. Galawa yeah. mo lang, boy. Galawa mo lang. Okay. Okay. Paul, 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 Paul. Scalibur. Scalibur. Ay, arawit. Wow. Ayun na yung jack ni Gab. Doggy, ang ganda ng bitaw. Aray mo, ah. Nakakabisado mo na yung mga tinuturo ko sa'yo, ha? Ah. Tutulog ka pa, ah. Transition, transition. Left and right. Left and right defense, ah. Okay, oh, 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 dikit, nice one, good. good, good, lang, good, lang, good, lang. lang. good, lang, good, lang. good, really. Tumitira sa good, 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 na, good, good, Uy, uy, good, uy. good, good, Uy, good, uy, uy, good, ah, Si good, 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 Triangle ah! Jim Boy, Jim Boy ng bola. Jim Boy, kinagis! Hmm! Lakas din tong batang to yun, eh, no? Alam kasi ba Ano, home court advantage din kasi. Mahal. Gab, Gab, o -o -o -o. aray Ay, mo, pinahol. Bolang bola, kamay na kamay. Ano yung iba yung fighting spirit, no? Yung kahit sino lalabanan, no? Ganun sa ano. Kasi yung tinanong ko sa kanina, parang ano, kahit sino pang alaban mo sa akin, boss. Paul, Paul, Paul! Paul! fighting ah, spirit talaga pag pag home court advantage talaga iba rin yung nagiging dating ng ano mo eh okay na ay ganda nung jump oh ano, ito so nice na man. last last nai-improve na ni Idol Gab Jimboy, nagdi dribble Jimboy, Jimboy, Jimboy. Boy, gym boy, gym boy. na ko kung Uy, ano pwedeng gawin yung... malasak sa kaliwa uling uli ka may kasama pang ay Eto, magandang laban kay Jamir ay wala na shooter yan Ay, sayang. Bulit well, kasi, pinipilit niya kasi boss eh. Para laban-laban naman. Pinipilit niya nga. Time. Next time na lang. Pero pasok baway lang ba? Pasok, lang. Pasok, pasok, ba? Oo oh, uh, nga. Ba't parang di gumalaw? Ringless eh. Butas na butas ka. 6-2. Butas na butas mo. No? Bago mo eh. Bago mo eh. Tira mo na. Bago mo eh. Bago mo, eh. Ba? So, pasensya ka na. Uy. So, pasensya ka na idol, hindi mo makukuha yung sapatos. Pero nice game pa rin. Baka may shoutout ka pala. Shout Yun sana. Ka, mga taga-kirin sa mga tropa. Oh. Oh, Mabay ka lang na next time. Napang yung stana pa, eh. napambitaw. Oh. oh.